Pusong nanalo, Toto Pamasko.
Halika, halika rito, dali. Halika, halika.
<laughs> Isang mangmang lang ang maniniwala sa mga sinabi ko kanina.
Dali. Halika rito, dali.
Pa ako nasisiraan ng bait para tawagin ka supermodel.
Halika, halika.
Sukang-suka nga ako sa kapangitan mo eh.
Hi, chicha, chichik. Mm, mm.
Walang problema. Nasaktan ko ba ang damdamin mo?
Ano yung hawak mo? Ano yan, ano yan?
Pangit!
Ano yan?
Wala akong kasing sama! Yan ang pagkakamali mo eh. Minsan nga lang ako humingi ng awa sa'yo.
Halika, dali. Halika, dali.
Pinatawad mo naman ako kagad. Ang sweet-sweet mo naman. Pero sa palagay mo ba, magtatagal ka pa sa bar exam to?
Ay, labas tayo, labas.
Habang ganyan ang pinapakita mo sa kalaban? Ha?
<laughs>
Tao pa palang katulad mo.
Halika, dali, ha, ha.
Magsisinungaling ako sa mandaya para lang manalo.
Uy. Halika rito, dali.
Hindi ako katulad niyo na sobrang lambot ng puso. Gagawin ko ang kahit ano kung kinakailangan.
Tayo, tayo.
Ah, ano sabi niya?
Tayo.
Fujimaru. Totoo naman, di ba? Kahit sino pinapatulan ko. Wala akong pakialam kahit na bata pa ito o kaya babae. Kaya ko silang tapusin.
Alam mo, sinabi mo lang isang bagay na hindi ko mapapatawad. May mga nakilala na rin ako na katulad mo kung mag-isip.
Ah.
Sina Corey, si Gideon. Hindi na dapat kayo pinagtatagal sa mundo! Hindi dapat patawarin!
Tingnan natin kung kaya mo pa lumaban.
Ay, wag!
Uy, akin na yan, akin na yan.
Kaze no Shume, gusto kong matalo ang baliw na ito. Tulungan mo ko.
Halika, dali.
Ngayon na!
Humiwalay ang Kaze no Tsume mula sa kotse. Kaya palang gawin yun ni Aika.
Halika, dali. Uy.
At ngayon, inuutos ko sa'yo, Kaze no Shume! Tapusin at tampalasan yan!
Hello. Huwag ka tumakbo, huwag ka tumakbo. Lakad lang. Dali, lakad lang.
Ano masasabi mo ngayon? Pangit! Ito na ang pinakahihintay kong pagkakataon na makita kang hubad.
Hello.
Dahil hubad ka rin mawawala ng buhay.
<laughs> Ay, galing oh, galing oh, galing baby ah.
Maganda kong sa baba.
Halika, dali, halika, halika. Shh. Bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye na.
Nanalo ko
Sige.
sa'yo naman, sa'yo naman.
Bye-bye.
Bye-bye. Shh. Oo, sarado na oh. Eh. Ikaw? Bye-bye.
Gusto mo na ba sumuko?
Baby.
Pasensya ka na. Dapat pala binalaan na kita bago pa lang tayo magsimula. Pero ngayon, huli na lahat!
Akin na yan, akin na yan, akin na yan. Akin na yan, akin na yan. Akin na yan. Akin na yan.
Yan ang Jume.
Akin na, akin na. Akin na. Akin na.
Pasensya ka na. Dapat pala binalaan kita.
Akin na, akin na yan. Akin na.
Nakalimutan kong sabihin na ang aking Tsume.
Uy, galing ah. Bait ah. Bait baby ah.
Ang Fuji na tinutukoy ni Aira ang lumikha ng Inosuke na siyang nagpapalipad sa Okichume.
Bait ah. Wala na. Wala na. Hindi ka rito, dali.
Magaling ang ginawa niya.
Hey.
Pinahamak mo ko, Aira. Malayo na rin ang narating kasama ang iyong Fuji.
Dito ka, dito ka sa kama.
Patawarin mo na ako, Miss Ira. Pinagsisisihan ko na lahat ng ginawa ko. Hindi na ako magsisinungaling sa'yo.
Sino yan?
Maawa ka na sa akin.
Sa lahat ng ayaw ko, ay ang taong sinungaling.
Sino yan?
Totoo na to ngayon. Hindi na ako makakalaban pa sa'yo.
Parang tango.
Baka mamatay na ako pag hindi na ako napakasakit mo to.
Depende sa isang tao kung patatawarin pa kita.
<laughs> Halika nga, halika, halika. Ikaw, halika rito. Halika.
Sinabi mo.
Halika rito, halika, halika. Halika. Halika rito. Gusto magalit? Halika rito, halika. Dito ka, dito ka. Dito. Halika, halika.
Ayaw ko nagsisinungaling!
Ay, makulit. Ikaw. Ikaw, sige. Hmm.
Mo lang ang binigay ko sa'yo huling pag-asa.
Dito. Ay.
Huwag na natin tatawagin pangit si Aira.
Ikaw. Hmm? Hmm?
Tinatanggal siya sa bokabularyo ng salitang yan.
Hmm? Papaluin na kita. Sige. Halika, halika rito, halika. Ito, oh.
Binasira ko na para tapos na ang problema.
Ay, wag yan, ay. Halika rito, dito, dito ka.